Yan at tinatanggal na yung dating access natin. Ayan o. Yan, natanggal na. So dyan tayo gagawa ng ramp para makaakyat si alien tree natin mamaya. O sunod na araw. Then nilipat nila doon, doon banda yun. Doon sila naglipat ng access. So pag naalis na ito, so dyan tayo magtatambak ng lupa para pataas. Yan, dyan naman naakyat yung ating alien tree, yung ating backhoe. So ayan na yan. Ayan, yung sitwasyon ngayon ng ating excavation. Oh, wala na ganong tubig. Yun na lang hukay doon na may tubig. Yan, so malapit na. Magbabackpile tayo dyan. Doon ka na dumaan sa dulo. May ano, may hagdanan doon. So mag-refuel tayo. Ayun. Sinubusan tayo ng diesel. Lalagay yung diesel doon sa backhoe. So wala siyang dadaanan dyan. Doon siya sa dulo. Doon, yung dati namin access doon. Okay. So yun. Thank you and God bless.